Natin inantay. Sige na, Ali, take it away.
Nasa linya na po natin, Undersecretary Eduardo de Vega ng Department of Foreign Affairs. Usec, magandang umaga. Welcome back to A S P N.
Good morning, Usec.
Magandang umaga.
Oh, yeah.
Delay na, nasa kotse po ako kahit na maganda yung aking background na. Kaya napuputol-putol.
Oo.
Kaya dalian natin na ma-
Okay.
Dalian lang natin.
mga magandang balita.
Yes.
The
Oo.
Opa.
bearer of good news, kailan? How soon will Mary Jane Veloso be home?
Well, pinag-uusapan mo yung Indonesia. Wala pa tayong formal uh, uh, response on uh, on how, how we will uh, sit down mm-hmm. on the details kasi gusto nga nila, uh, payag sila na sa Pilipinas na i-transfer si Mary Jane.
Mm.
Sinabi sa amin yan. Ang kailangan na lang yung ano yung details kasi gusto natin, eh, siyempre pag nandito siya, eh, under the conditions pa of Indonesia na i-detain pa natin siya pero wala nang death penalty. Yan ang
Oo.
Mm.
maganda pag nandito na, wala nang death penalty. Tapos kailan papalayain uh, at paano papalayain ni President Marcos, yun pa yung pinag-uusapan natin.
Oo.
Pero maganda balita, obvious na yung Indonesia gusto nang uh, matapos tong uh, issue na to.
Oo.
Uh, at uh, uh, ang, ini, ang siyempre ang gusto natin by Christmas nandito na, no?
Oo.
Pero wala po akong pangako, pero uh, maganda, maganda yun kung mauwi natin by
Mm.
Oh.
Christmas.
So, Usec, ano, just to for clarification, so may posibilidad pag umuwi po siya, laya na po siya, nasa, o kulong pa rin po siya, ang pag-uusapan na lang kung, oo, kung gaano katagal.
Makukulong muna siya. Makukulong. Pero hindi natin obligation na ikulong siya sa Bilibid, yung mahirap.
Oo.
Maaari, maghanap tayo ng humane, humane detention para sa kanya.
Oo.
At obvious, wala ng death penalty.
Mm.
So, um, at maganda dyan, hindi na kailangan bumisita pa na yung pamilya all the time sa ano sa sa Indonesia, no?
Sa pulo, sa Indonesia.
Binibisita siya palagi. May tinatanong kayo kanina, sasagutin ko ngayon.
Oo.
Narinig ko po na ano yung kapalit. Wala pong hinihinging kapalit ang Indonesia.
Yes. Ayan. Okay,
Mm-mm, mm-mm.
Wala po.
very good.
Well, wala ngayon. Pero obvious bilang ASEANO, ASEAN, eh parang utang na loob natin to at sa uh, kinabukasan, kung may Indonesian na makulong tayo, baka hingin nila, nakakahiya naman kung hindi tayo tutugon, di ba?
Oo. Mm. Yes.
So, ganoon lang.
Oo, oo.
Parang sabihin na lang natin debt of gratitude at nagpasalamat na si Pangulo sa Indonesia dahil sa kanilang gesture of goodwill under the new administration of President Prabowo.
Mm. Okay.
Yun nga ang sinasabi natin, nagkaroon kasi ng change of administration sa Indi- Indonesia sa pagkapanalo ng Pebrero ni President Prabowo.
Administration. Mm.
So, from, pero matagal na, even before kay Widodo pa lang talagang kinakarir nyo na to, ito sa D F A at ng Pangulo, no?
Mm. Widodo.
Ang, ang pagpapalaya, no?
Sakit ng opo, kasi matagal na po at uh, palagi natin, ito hindi natin pinapublicize, palagi natin fina-fund yung pamilya ng mga bisita doon
Executive clemency.
Ah.
at kinakausap ng Indonesia kasi minsan-minsan nagkakasakit si Miss Mary Jane Veloso, something about her uterus, I think, kaya palagi siya nadadala sa ospital.
Oo. Oo. Oo.
So ang maganda dito, at least nasa Pilipinas na siya.
Mm.
Okay.
Dito na, eh, eh, best medical care, madali na bisitahin, at no more death penalty.
Yeah.
At hinihintay lang natin yung go signal ng Indonesia para sa presidente mismo mag-issue ng clemency.
Oo.
May I add something else?
Go ahead.
Meron ngayong kaso sa R T C sa Nueva Ecija against their illegal recruiter,
Mm.
Yes.
yung, yung nagdala. At maganda, kaya hindi ko hindi gumagalaw, wala wala yung statement niya, wala yung deposition niya.
Human trafficking.
Kaya pag nasa Pilipinas na, eh, mas madali na. Nasa Pilipinas siya, maaring bigay siya ng statement o maaring payagan siya dalhin sa sa korte para gumalaw na yung kaso, umunsad na.
Yeah. Oo.
At kung mahatulan ng guilty yung kanyang illegal recruiter, mas malaki ang ating legal basis to formally request Indonesia that we already give her formal clemency from our end. So, basta marami magandang balita dito at sana nga, uh, pagdasalan natin ha, na sa Christmas nandito na si Mary Jane.
Okay. Oo. Yeah. Oo.
Yes, oo.
My last question, I know Usec, you're in a rush, no? Um, Ali mentioned that there are forty-four uh, Pinoys, no, na nasa death row po sa Indonesia. Uh,
No, in abroad.
No, no po.
ah, abroad, abroad,
Abroad.
Buong mundo.
sorry. Ha,
Ah, sa Malaysia po. Malaysia, Malaysia.
ah, in Malaysia.
Malaysia. Sa
Ilan po sa
forty-one in Malaysia.
Malaysia po.
ilan po sa Indonesia po ang Pinoys na nasa death row?
Si Mary Jane Veloso lang.
Ah, she's the only one.
Si siya lang, oo.
Kasi I was going to ask nga, bakit may baka sabihin ng mga iba, baka bakit special ang ano ni Mary Jane, ang kanyang kaso. So, de- okay.
Okay, may sagot ako po dyan. Gusto rin ng Indonesia matapos to, hindi lang dahil kaibigan natin, pero humihingi ng similar treatment yung France at Australia. Eh, siyempre, unahan nila yung kapwa Asyano at mas matagal pa, si Mary Jane, fifteen years na yan nakakulong.
Ah. Oo.
So, maraming circumstances po.
Oo nga po.
Mm.
At uh, ako mismo, kinausap ko yung mga Indonesian noon pa, nung bago pa lang si, hindi pa nag-o si Prabowo. Nilagari natin po to.
Oo.
So, finally, uh, we have good news. And thank you rin, magpapasalamat din ako sa mga abogado ni Mary Jane dahil nung unang narinig nila to, ang unang nagkalat na to yung Indonesian media, hindi kami.
Mm. Oo.
Nag-react na sila last week na okay sa kanila yon, imbis na magreklamo pa na bakit pa i-detain dito. Sabi nila maganda na nasa Pilipinas na imbis sa Indonesia. So that's very positive. And uh, uh, we we we'll do what we can. And uh, salamat sa I N C na Uh, dahil sa inyo nalalaman ng taong bayan lahat ng ginagawa ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior at uh, ako mismo, yung aming Secretary for Foreign Affairs, D M W, lahat, lahat ng mga ahensya para sa ating mga kababayan sa ibang bansa.
Yeah. Ayun, oo.
Ayan, mabuhay po kayo.
Palakpakan!
Congratulations. Mabuhay po kayo sa lahat ng nagtrabaho.
Thank you, thank you. Have a good day. Have a good Magandang umaga.
Maraming salamat po, Usec.
Always a pleasure. Maraming salamat.
Oo.
Thank you.
Very nice to. Very good news talaga. Ayan.
Diba?